Magandang araw! Ang ating paksa ngayon ay tungkol sa Sustainable Development Goals o SDGs ng United Nations batay sa framework ng ASEAN. Pero bago yan, tayo muna ay magbalik-aral. Ito ang unang katanungan. Bakit kinakailangan maitatag ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ang ASEAN? Ang tamang sagot ay para isulong ang rehiyonal na pagtutulungan at integrasyon ng mga bansa. Layunin nitong mapaunlad ang ekonomiya sa bawat rehiyon, mapanatili at mapagtibay ang ugnayan ng mga kasapi nito. Ang susunod na tanong naman ay, ano ang ibig sabihin ng ASEAN? Ang tamang sagot ay letter A, Samahan ng mga Bansa sa Timog Silangang Asya. Ang susunod na tanong naman ay, anong bansa ang tumulong sa Pilipinas sa isyu ng seguridad? Ang tamang sagot ay letter B, Estados Unidos. Ang panghuling katanungan naman ay bakit mahalaga ang pagkakaisa sa ASEAN? Ang tamang sagot ay letter A, para mas malakas at mas payapa ang rehiyon. Tara at bumalik ulit tayo sa ating aralin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Sustainable Development Goals o SDGs at ang layunin nito? Ang SDGs o Likas Kayang Pag-unlad na kilala rin bilang Global Goals ay pinagtibay ng United Nations noong 2025 bilang isang sandaigdigang panawagan sa pagkilos. Layunin nito na wakasan ang kahirapan, protektahan ang mundo at tiyakin ang pagsapit ng 2030, lahat ng tao ay magtatamasa ng kapayapaan at kasaganaan. Ang mga 17 na SDGs naman ay ang mga sumusunod. Ito naman ang mga aspeto na binibigyan tugon ng SDGs na social, environment, at pang-economic. Tugon ng ASEAN sa SDGs o Likas Kayang Pag-unlad. Ang mga sumusunod ay mga hakbang na isinagawa ng ASEAN na tinatawag na working groups. Number 1, AWGNCB o tinatawag din na Asian Working Group on Nature Conservation and Biodiversity.
Hakbang na nagsasagawa hinggil sa pangkapaligirang pag-unlad na nagsusulong ng konserbasyon ng biodiversity at ang ASEAN Peatland Management Strategy na naglalayong mapangalagaan at mapangasiwaan ang peatland ecosystems. Number 2, APASTI o tinatawag din na ASEAN Plan of Action on Science, Technology and Innovation. Hinihimok nito ang kolaborasyon sa siyensya, teknolohiya at inobasyon upang maharap ang hamong rehiyonal kasama ang mga bagay na may kinalaman sa likas kayang pag-unlad. Isinusulong din nito ang pagsasagawa ng pananaliksik at paglilinang ng mga pagbabago sa teknolohiya at pagpapaunlad ng kakayahan at kapasidad sa mga lupaing agrikultural, pangkalusugan at enerhiyang renewable. Number 3, AADMER o tinatawag na ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response. Layunin nitong mapagbuti ang pagtugon sa anumang sakuna sa rehiyon, mapalakas ang katatagan, maprotektahan ang mga komunidad at mabawasan ang epekto ng mga natural na sakuna sa tao. Ang panghuli naman ay number 4, APAEC o ASEAN Plan of Action for Energy Cooperation. Binibigyang halaga nito ang enerhiyang renewable, pagkakaroon ng mainam at sapat na enerhiya, at pagkakamit ng malinis na enerhiya na nakaaambag sa SDG 7, ang malinis at abot-kayang enerhiya. Ito naman ang mga hakbangin ng mga bansa sa Timog Silangang Asya kaugnay ng likas kayang pag-unlad. Sa Timog Silangang Asya, abala ang bawat pamahalaan sa pagsama ng SDGs sa mga patakaran upang makamit hindi lamang ang pambansang pag-unlad, kundi ang rehiyonal na layunin nito. Bilang isang popular na destinasyon ng turismo, kinikilala ng Thailand ang kahalagahan ng pagpapanatili ng turismo sa bansa para sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya at pangkapaligirang konserbasyon. Ang pamahalaan ng Thailand ay nagtalaga ng mga programang makapagsusulong ng inobasyon, entrepreneurship at pagpapanatili ng industriya na nakapokus sa teknolohiyang digital at enerhiyang renewable.
Ngayon, sasagutin na natin ang mga tanong na tungkol sa lesson. Unang tanong, sa inyong palagay, bakit mahalaga ang SDGs sa lahat ng bansa? Sagot: upang wakasan ang kahirapan, protektahan ang mundo, at tiyakin na pagsapit ng 2030, lahat ng tao ay magtatamasa ng kapayapaan at kasaganaan. Pangalawang tanong, ano ang napapalakas ng pakikipag-ugnayan ng Pilipinas ng ASEAN? A. Seguridad at ekonomiya. B. Away sa mga bansa. C. Pagpapahina sa Pilipinas. O letrang D. Pagbabawas ng trabaho. Sagot: A. Seguridad at ekonomiya. Tatlong tanong o ang huling tanong. Magbigay ng ilang halimbawa ng SDGs. Sagot: walang kahirapan, walang gutom, mabuting kalusugan, at maayos na pamumuhay, at iba pa.
At diyan nagtatapos ang ating video lesson. Salamat sa panonood.